Okay guys. Ayan, punta ako dito. Balik ako sa ano? Balik ako dito sa garden ko kasi may nakita ako na ano, nagtanim ako ng mani. Tapos yung lupa na yun ay yung pinag ano ko, hukay-hukay ko nung una pa yun na ano. Tapos ngayon, nagtry ako na magtanim ako ng mani. So ngayon pag hukay-hukay ko, sa ilalim mayroong nakita akong puti. Itlog ba yun or ano? Yan, ulan, basa. Nagtiyaga ako dito bumalik. Nahukay ko na yung dalawa. Tapos mayroon pa akong nakita doon sa loob. So, i-ano ko ito, iba-vlog ko. Basang-basa na ako. Itong sombrero ko din ay malagpas yung ano, yung ulan sa ulo ko. Mabasa ako. Dali. Ayan. Pakita ko sa inyo kung ano to siya. Basa na yung ano ko, yung cellphone ko. So, ayan. Ito siya, oh. Hinukay ko dito. Hindi ito fake, ha. Oh, malambot siya. Parang ahas siguro ito. Sa ahas or ano. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos dito, mayroon dito nakita ko pa. Kasi pinag-ano-ano ko siya. Ayan yung mani. Bago kong inano, nag-ano lang ako. Dito, dito, dito. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Ang dami. Kasi pinag-ano-ano ko siya. Ang dami. May ahas yata ito. Ahas yata yun. Ayan, oh. Nakaano talaga siya. Maano naman dito, oh. Ayan. Ano naman. Ayan, guys, oh. Ahas siguro to, ano? Lo. Matigas na, oh. Roy, Diyos ko. Ayan, itlog. Ano yata ito? Ayan, oh. Sa ahas siguro to or ano. Mayroon pa dito yung isa, ayan. Ayan, oh. Matigas kaya. Yun, limang piraso. Aroy ako. Itlog ng ahas or ano ito? So siguro iniwan eh, dito nag-ano. Alam mo, maano man, hindi man ito oh, ganyan naman ang ano dito, malinis naman. O, di ba matigas yung ano pang sa loob na. So ayan. Katakot naman ito.
Yan. Nilagay ko dito sa ano ko. Nagdala talaga ako ng malagyan ko. Yan, basa na yung likod ko, Diyos ko. Yan. Yan. Oh. Basa na yung ano ko. Basa na yung likod ko. Magtanim sana ako ng ano, yung iba na talong ko na hindi pa ko na ano. Ito yung ano, ano ko sana itong talong. Tapos yun na nga, nakakita ako ng ito guys, yung ampalaya ko, ayan oh. Maulan talaga, ulan, maulan. Iwan ko yung tabo dito, tapos ito, iwan ko yan. Okay. Ito lang dalhin ko itong ano ko, yung nakita ko. Ayan oh. So yan, dalhin ko. Ano kaya ito? Ha, basa na yung cellphone ko. Parang sa ahas ito or sa ahas yata ito. Nag-ano yung <laughs> balat ko ng, oh Diyos ko. Patayin ko ito kasi siyempre dadami yan. Ay, naku, baka ano yan ako. Baka habulin ako ng ano, nanay. <laughs> Baka habulin ako ng ano. Oh, doon nakabaon yung ano. Oh my God, Diyos ko. Nag-ano ako. Oh. Sa ahas yata ito eh. Pero bakit doon siya nag-ano talaga sa walang damo? Walang ano, yung malinis talaga na pinag-anuhan ko, basang-basa na ako, Diyos ko. Ay! Ayan, andito na ako. Hoy, comments kayo, please. What kind of eggs this? You see? Basa na ako. Ulan, oh, tingnan niyo yung ano. Ulan. Basa yung ano ko, yung gloves ko. Lagay ko dito yung ano ko. So, ayan. Yung ganyan, mabasa talaga dito kasi yung atip ko ay basa, ay ano na, sira na, ayan, oh, sira na talaga. So, sira na yung atip ko. So, ayan guys, ayan, oh. Ano kaya ito, ha? Ah, <laughs> ayan ako nag-ano yung ano ko, yung balat ko, Diyos ko. Ayan, oh. 1, 2, 3. Ayan, tumigas na. Naanuhan siya. Oh, parang, Uy, Diyos ko, baka mamaya ito biglang tumalon sa akin. Ayan siya. Ano kaya ito? Guys, what kind of egg is this? Please write, comment, write and write comment. Comments, please. Drop your comments, please. See, oh. Ay, Diyos ko. Parang naano ako. Ngayon na umaga, anong araw ngayon? Miyerkules yata ngayon. Miyerkules o Huwebes. Ayan, guys, oh.